Magandang araw kaibigan. Welcome ulit sa Pinoy Recaps. Ang pelikulang pag-uusapan natin ay ang first part ng romantic fantasy film na Twilight Saga series. Ang part 1 na ito ay pinalabas noong 2008. Ang bida nating si Bella ay lilipat sa maliit na bayan ng Forks. Malamig at palaging umuulan sa lugar na ito na ayaw sana ng dalaga pero kailangan niyang manirahan kasama ang ama dahil nakapag-asawa ulit ang nanay niya ng isang baseball player kaya palagi na itong babiyahe. Ang tatay naman niyang si Charlie ang chief of police sa bayan na ito. Dati tuwing summer, tig 2 linggo siyang nagbabakasyon sa ama pero dumalang ito paglipas ng mga taon kaya ilang sila sa isa't isa ngayon. Ilang oras ang lumipas, hinatid ng kaibigan ng ama na si Billy ang lumang pick-up na magiging service niya papuntang school. Kasama nito ang anak na si Jacob na dati rin niyang kalaro sa tuwing nagbabakasyon siya dito. Sa reservation nag-aaral ang binatilyo kaya hindi niya ito makakasabay papuntang school. Kahit nag-umpisa na ang klase sa paglipat ni Bella, mabilis lang siyang nakakita ng mga kaibigan. Si Eric, Jessica, Angela at Mike. Pagdating ng tanghalian, napukaw ang pansin ni Bella sa isang grupo ng estudyante na pumasok sa kantin. Ayon kay Jessica, sila umano ang Cullens. Mga ampon daw ito ng mag-asawang Esme at Dr. Cullen. Unang pumasok ang magkasintahang Rosalie at Emmet. Sumunod si Jasper at Alice. Naiilang at nawewerduhan sila sa mga ito. Parang foster dad slash matchmaker daw umano si Dr. Cullen. At ang pinakahuling pumasok ay si Edward. Sa sobrang gwapo nito wala daw ni isang babae sa school ang nababagay dito. Kaya napapangiti na lang si Edward sa mga komento ng estudyante sa kanya. Medyo na-curious ang dalaga sa binata kaya sinundan niya ito ng tingin. Napalingon din si Edward kay Bella pero nakakunot ang noo nito. Lingid sa kaalaman ng lahat, ang buong pamilya ni Dr. Cullen ay mga bampira. Nasa daan-daang taon na ang edad ng bawat isa sa kanila. Pero hindi dugo ng tao ang iniinom nila kundi dugo ng malalaking hayop. Dahil gusto nilang manirahan ng normal kasama ang mga tao. Kaya libo-libong taon din nilang dinisiplina ang mga sarili na wag nang uminom ng dugo ng tao. Dahil hindi sila mga normal, may kanya-kanya silang taglay na kakayahang. Gaya ni Edward na kayang basahin ang nasa isip ng isang tao. Liban kay Bella, kaya kunot ang noo niya sa dalaga dahil wala siyang mabasa sa isipan nito. Naging magkaklase si Bella at Edward sa biology subject. Medyo natuwa pa ang dalaga nang makita ang binata pero nagtaka siya sa reaksyon nito nang matapat siya sa electric fan.
Nakita niya itong nagtakip agad ng ilong. Inamoy pa niya ang sarili kung mabaho ba siya at medyo natakot na siya dahil walang ibang ginawa ang katabi kundi titigan siya sa buong oras ng klase. Kinagabihan, naiisip ni Bella ang kakaibang titig ng binata sa kanya kaya balak sana niyang komprontahin si Edward kinabukasan pero hindi ito pumasok. Inabangan din niya ito ng sumunod na araw pero ang mga kapatid lang nito ang pumapasok. Kaya hindi pumasok si Edward ng ilang araw dahil naghunting ito ng malalaking hayop sa malayong bundok na hindi na naabot ng tao. Dahil ang totoo, kakaiba ang dating ni Bella sa binata. Nababanguhan ito sa dugo ng dalaga na kung hindi lang ito nagpigil, baka nakatay na nito ang babae. Isang gabi sa ibang parte ng Forks, isang lalaki ang naging biktima ng mga kalahi ng Cullens. Tumatawid lang sa kanilang lugar ang mga bampirang ito. Nang sumunod na araw, pumasok na si Edward. Dito na sila nagkausap ng maayos. Maraming tanong ang binata kay Bella dahil hindi nga nito kayang basahin ang isipan ng dalaga. Kwinento nito sa lalaki kung bakit siya nalipat sa Forks. Hanggang matapos ang klase at napansin ni Bella ang kakaibang kulay ng mata ni Edward. Sabi lang nito na dahil sa ilaw at iniwan na siya nito. Kinahapunan, habang nasa parking si Bella, muntik na siyang maiipit ng van ng schoolmate, buti na lang nasangga ito ni Edward. Gulat na gulat ang dalaga sa bilis ng pangyayari. Dito na nag-umpisa ang pagdududa ng dalaga sa pagkatao ng binata. Nasa malayo lang ito pero ang bilis nitong nakalapit sa kanya at ang sobrang lakas nito na kinayupi ng gilid ng van. Sinubukang ipaliwanag ni Bella kay Dr. Cullen ang ginawa ni Edward pero sinabihan lang siya nitong maswerte lang umano siya. Pinilit niyang umamin ng binata kung paano talaga siya niligtas nito pero sinagot lang siya nitong nauntog ang ulo niya kaya wala siyang alam sa pinagsasabi niya. Ang hindi alam ni Bella na nag-alala din ang pamilya ng binata na baka matuklasan niya ang pagkatao ng buong pamilya nito. Isang araw, nagkayayaan silang magkakaibigan na mag-surfing pagkatapos ng klase. At dahil sinusubukan ng dalawa na maging magkaibigan, inimbita ni Bella ang binata na sumama pero tumanggi ito. Dahil nasa reservation area ang dagat na pinuntahan nila Bella, nagkita sila ni Jacob. At dito niya nalaman na hindi pala umaapak sa reservation ang mga Cullens dahil sa lumang napagkasunduan ng kanilang mga ninuno. Na kung maghunting pa ulit ang Cullens sa area nila, ilalabas ng mga ninuno niya ang totoong pagkatao ng mga ito. At kalaban umano ng kanilang angkan ang mga ito. Pero dahil iba daw ang pamilya ni Edward, hinayaan ng mga ninuno ni Jacob na manirahan ang mga ito sa Forks. Lalong na-curious si Bella sa narinig. Binanggit din ng binata na galing umano sa wolves ang kanilang angkan.
Pero nang tanungin ng dalaga kung ano talaga ang lahi ng Cullens, sagot lang ni Jacob na matagal na umanong kwento ito kaya kalimutan na lang niya. Paglipas ng ilang araw, may pinatay na naman ang tatlong bampira na napadpad sa Forks. Maraming katanungan si Bella sa kwento ni Jacob kaya ni-research niya ito sa internet at nagplanong pumunta sa isang bookshop sa bayan. Saktong pupunta ang dalawang kaibigan dito kaya sumama siya sa mga ito. Ang hindi alam ni Bella ay sinusundan pala siya ni Edward. Kaya nang marinig nito ang masamang balak ng mga kalalakihan na nakasalubong ng dalaga, biglang dumating ang binata at hinarap ang mga lasing na lalaki na nagsitakbuhan matapos siyang makaharap ng mga ito. Nang gabing iyon, inamin ni Edward kay Bella ang kakayahan niyang makabasa ng isip ng tao. Yun nga lang liban sa dalaga. Dagdag pa ng binata na hindi na nito kayang lumayo sa dalaga na gusto na nitong protektahan ang babae. At nang pauwi na sila, hindi sinadyang magdikit ang kanilang mga kamay at nagulat ang dalaga sa sobrang lamig ng kamay ni Edward. Pagdating ni Bella sa bahay, binasa agad nito ang librong nabili at nag-search online. Tuloy-tuloy ang hinala ng dalaga kung ano talaga ang totoong pagkatao ni Edward base sa mga nabasa niya. At kinabukasan, sinabihan niya ang binata sa mga hinala niya na isa itong bampira. Nakinig lang ang lalaki sa kanya at kinumpirma nito na totoo ang hinala niya. Kaya dinala siya ni Edward sa tuktok ng bundok para ipakita sa kanya kung anong itsura nito kung mabilad sa araw. Dito nasaksihan ni Bella na hindi pala nasusunog ang mga bampira sa araw, kumikinang ang balat ng binata na parang diamonds. Pinakita ni Edward sa dalaga kung anong mga kakayahan niya bilang isang immortal. At sinabihan niya ang babae na kakaiba ang buong pamilya niya dahil dugo ng hayop ang iniinom nila. Marami din silang napatay na tao noon pero pinigilan na nila ang kanilang uhaw sa dugo ng tao. Dito inamin ng binata na ngayon lang siya nasasabik sa dugo ng isang tao, ang dugo ni Bella. Na gustong-gusto niyang patayin ang dalaga noong una nilang pagkikita. At ng mga sandaling iyon, inamin na nila ang nararamdaman sa isa't isa. Na hindi natatakot si Bella sa binata at kung gaano katagal nag-antay si Edward sa dalaga sa buong buhay nito. Kinabukasan, sinundo ni Edward si Bella kaya pagdating nila sa school, pinagtitinginan sila ng lahat. Mukhang dismayado naman ang hitsura ng mga kapatid ni Edward nang makita sila ng mga ito. Paglipas ng mga araw na magkasama sila ni Edward, nalaman ni Bella na 1918 naging bampira ang binata. Nag-agaw buhay daw siya noon dahil sa pandemic kaya ginawa siyang bampira ni Dr. Cullen. At simula noon, itinuring na niya itong ama. Ganon din ang ginawa nito sa asawang si Esme. Hindi ginagawa ng doktor maging bampira ang isang tao hanggat may kakayahan pa itong magdesisyon.
Ayaw nilang kamuhian ng mga tao kaya naging biro na lang na mga vegetarian umano sila. Pag golden brown daw ang mata ng isang vampira, dugo ng hayop ang iniinom nito kagaya nila pero pag pula, dugo umano ng tao ang diet nito. Dahil kampante na si Edward kay Bella, inimbita niya ang dalaga sa bahay nila para makilala nito ang buong pamilya niya. Pero natawa ang binata dahil hindi natakot ang dalaga na mapaligiran ng vampira kundi mas inisip nito kung magugustuhan ba siya ng pamilya ng binata. Nagpatuloy ang investigasyon ng mga pulis tungkol sa dalawang biktima ng tatlong vampira. At nakumpirma nilang hindi hayop ang pumatay sa mga ito dahil sa yabag ng taong nakita nila sa gubat. Lingid sa kaalaman ni Bella, gabi-gabi siya pinupuntahan ni Edward. Pero inamin na din ito ng binata kalaunan. Ayaw nitong masaktan ang dalaga kaya iniiwasan ng binata na maging close masyado dito. Isang araw, inimbita ni Edward ang nobya na maglaro ng baseball. Kaya nang sunduin siya ng binata, ipinakilala na rin niya ito sa ama. Nagtataka si Bella bakit kailangan ng Cullens ng kulog sa paglalaro ng baseball. Pero nang mag-umpisa na silang maglaro sa kanya nalaman na parang kulog din pala ang lakas ng palo ng mga ito. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, nakatagpo ng Cullens ang tatlong bampirang gumagala sa Forks. Dahil may kakayahan si Alice na makita ang future, nakita nito ang paparating na si Laurent, James at Victoria. Dito biglang nagbago ang lahat. Naamoy ni James si Bella. At nabasa ni Edward ang nasa isip nito. Isang umanong tracker si James, na ginagawa nitong libangan ang paghunting ng mga tao. At muntik na silang nagkainitan dahil sa dalaga. Pero handang protektahan ng Cullens ang babae dahil sa haba ng panahong nag-iisa ang binata, nakatagpo na rin ito ng pag-ibig. Dahil sa nangyari kailangang lisanin ni Bella ang Forks. Ngunit hindi niya pwedeng sabihin sa ama ang totoong dahilan kaya gumawa na lang sila ng drama ng binata na nag-away sila at babalik na siya sa ina. Ayaw sana siyang payagan ni Charlie pero kailangan niya itong saktan gamit ang ina para hindi ito maghinala sa biglaan niyang pag-alis. At ng mga sandaling iyon, nasa paligid na si James nakikinig sa kanilang mag-ama. Pumunta si Laurent sa bahay ng mga Cullens para balaan sila na delikado maging kalaban ng magpartner na James at Victoria. Kaya naggrupo ang pamilya ni Edward. Kailangan mailayo agad si Bella sa Forks, iliga si James gamit ang amoy ng dalaga. Ayaw sanang tumulong ni Rosalie noong una pero sinabihan siya ni Dr. Carlisle na pamilya na si Bella at kailangan nilang protektahan ang kanilang pamilya. Pero matalino si James. Naamoy niyang hindi si Bella ang sinusundan kaya tumigil ito ng sunod kina Edward. Pagdating nila Bella sa Phoenix, biglang nakita ni Alice na pupunta sa Valley Studio ang humahabol sa kanila. At ng mga sandaling iyon, papunta na rin ang binata sa kinaroroonan ng nobya. Habang nasa lobby ng hotel si Alice at Jasper, tinawagan ni James si Bella gamit ang telepono nila sa bahay.
Hinanap pala ni Victoria ang address niya sa Phoenix para matuntun siya ng lalaking bampira. At nagsinungaling pa ito na dumating ang nanay niya para makumbinse talaga ang dalaga na puntahan ito sa Valley Studio niya noong maliit pa. Walang kaalam-alam si Jasper at Alice na umalis na si Bella sa hotel. Pagdating ng dalaga sa studio, nalaman niyang lumang recording lang pala ang pinaparinig ni James sa kanya at wala talaga ang nanay niya sa Phoenix. Dito na siya inumpisahang paglaruan ni James. Gamit ang video recorder ng dalaga noong maliit pa siya, inutusan siya nitong sabihin kay Edward na ipaghiganti siya nito. Pero bago pa makagawa ng masama si James kay Bella, biglang dumating ang binata. Mabilis si Edward pero may kalakasan ang kalabang bampira dahil dugo ng tao ang iniinom nito. Itatakas na sana niya si Bella pero naabutan sila ni James kaya tumilapon ang dalaga. At bago pa makareact ang binata, kinagat na nito si Bella sa braso. Lumabas ang buong lakas ni Edward at kinagat nito si James sa leeg. Namimilipit sa sakit ang dalaga dahil sa venom na pumasok sa katawan nito. Nang mga sandaling iyon, dumating na si Dr. Cullen at mga kapatid niya. Pinatay nila si James at sinunog ang katawan nito. Habang inutusan ng doktor ang binata na sipsipin nito ang venom sa katawan ni Bella dahil kung hindi, magiging kagaya na rin nila ang dalaga. Ayaw ng binata na maging kagaya nila ang nobya kaya sinipsip nito ang venom pero nahirapan siyang tumigil kaya inawat na siya ni Carlisle. Nang magising si Bella, nasa hospital na siya at ibang estorya ang sinabi ng Cullens sa nanay niya. Sabi ng ina na sa Jacksonville na sila maninirahan pero sagot niyang mananatili siya sa Forks. Dahil sa nangyari kay Bella, sinabihan ni Edward ang dalaga na sumama na lang sa ina para hindi na siya masaktan ng binata pero hindi nito nagustuhan ang narinig kaya sinabihan na lang siya ng nobyo na hindi siya iiwan nito. Pagdating ng prom night, nakakast ang paa ni Bella. At habang nasa labas pa ng school ang dalaga dumating si Jacob. Inutusan pala ito ng ama na sabihan siyang makipaghiwalay kay Edward. Pero natawa lang ang dalaga sa narinig. Nag-iiba ang mood ng dalawang binata pag nagkikita dahil alam ni Edward ang nasa isip ni Jacob. At nang sumayaw na ang magkasintahan, sinabihan ni Bella ang nobyo na sana kung hinayaan lang nito ang venom ni James sa katawan niya, parehas na sana silang bampira. Pero ayaw ng binata na mangyari yun dahil ayaw niyang matulad ang dalaga sa kanya na isang monster at kinatakutan ng mga tao. Ang hindi alam ng dalawa, may dalawang mata ang nakamasid sa kanila. Ito ay walang iba kundi si Victoria. Sana nagustuhan nyo ang pelikulang ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video.